Ang ating bansa ay sagana sa mga magagandang kultura.
Kasuotan, tradisyon, putahe, wika, paniniwala, at marami pang iba.
Gaya ng mga komplikadong alon ng karagatang Pasipiko, ang Pilipinas ay halo-halong kultura ng silangan at kanlurang bahagi ng mundo. Dahil sa ganitong paglimbag ng kasaysayan, maraming tradisyon na ang nakalilimutan. Hindi lingid sa ating kaalaman na ang iba'y tuluyan nang naglaho.
Bakit hindi natin subukan na unti-unting ibalik ang mga nakalimutang tradisyon at sa bagong pahina maisulat kung ano nga ba ang Pilipinas?
Ang Pilipinas ay may sariling sistemang pagsusulat na sa kasalukuyan ay hindi na natin nagagamit. Ito ay mas mainam gamitin dahil ito ay nakaangkla sa kung paano tayo bumubuo ng salita.
Ang sistema nito na sa halip na kada letra, kada pantig ang pagsulat ng bawat karakter. Kaya naman madaling matutunan ang paggamit nito dahil ito ay mayroon lamang 17 karakter. Para sa katinig, mayroong ba, ka, da o ra, ga, ha, la, ma, na, nga, pa, sa, ta, at wa. Sa patinig naman, a, e o i, o o u. Ito ay may 14 na katinig at tatlong patinig lamang.
Kung ang wika ay may diyalekto, ang baybayin naman ay may pagkakaiba-iba rin ayon sa lugar.
Hindi ba maganda magkaroon tayo ng sariling identidad sa pagsusulat?
Pagkakakilanlan na magagamit at masasabing atin na hindi sagana sa impluwensya ng mga banyaga.
Sama-sama nating ipagmalaki kung sino nga ba tayong mga Pilipino.
Unang hakbang pa lamang natin ito upang mapagtagpi-tagpi natin ang mga nawalang pahina ng nakaraan.
Mayaman ang ating kultura. Kailangan lamang natin itong tanggapin at kilalanin dahil ito ang ating responsibilidad bilang isang Pilipino.
Muli nating buhayin ang baybayin.